Amen. Purihin ang Panginoong Diyos. Okay? Pero ito yung tanong, mga kapatid. Ito yung isang tanong. Kung mahalaga na mag-connect tayo ang bawat isa at mag-connect tayo sa Panginoon, kung mahalaga, no? Paano natin, yun na nga, makakasigurado? Paano tayo makasigurado? Lalo na dun sa mga baguhan natin na mga kapatiran. Dahil sabi nga ni Lord, mga kapatid, sa John 15, okay? Wala tayong magagawa pag hindi tayo nakakonect sa Kanya. Dahil lahat tayo kailangan mag-connect sa Panginoon, mga kapatid. O, pero sa panahong ito kasi, mga kapatid, kapag hindi ka pa involved sa church, okay, kinakausap ko dito muna yung mga hindi pa masyado, ano, baka may nakakarinig na mga bago pa lang. Para safe ka na ikaw ay makakonect sa Panginoon, you go and connect yourself to the body of Jesus Christ. Kasi sa panahon natin, maraming Kristo eh. Oh, mayroon na ako nakausap na Kristo eh. Sa Cavite. Siya daw si Jesus Christ. Oh, mga kapatid, nakausap ko yun, personal. Yung pangalawang Kristo na nakausap ko, telepono eh. <laughs> Sabi, I am Jesus. <laughs> Dalawa. Kaya pag hindi ka pa malalim sa Panginoon, mga kapatid, baka makuha ka nila. Dahil sabi ni Lord mismo, maraming magpapanggap na sila ang Kristo. Okay, kami ngang mga pastor eh. Hindi namin sinasabi kami si Kristo kahit napupuspos kami ng Holy Ghost nangangaral. Ako si Kristo. Wala kayong maririnig sa amin. Wala, hindi ko naririnig din yun sa mga kasama natin, mga pastor at mga naging pastor ko. Pero narinig ko yun, alam niyo kung kanino? Makinig kayo. Yung sinabi niya sa akin personal doon sa Cavite, naglilinis kami noon Sabado sa church. Oh, si brother, anong Paul. Ayan. Sabi, I am Jesus. Ang lumanay niya magsalita, mga kapatid. Parang yung ano, maalala ko yung mga nanggagamot. Ayan. Yun ang gagamot. Kasi nakakita na ako nung bata ako noon eh.
Nanggagamot. Ang lumanay, parang Mama Mary kanwari daw eh. Oh, hindi ko makalimutan yon. Sinabi niya pa kay nanay ko eh, anak mo yan? Sabi, oh. Sabi nung ano, gagamitin ng Panginoon yan. Sabi niya, ako naman eh. Narinig ko, pero ano, gagamitin eh, wala eh. Loko-loko nga ako. <laughs> Loko-loko nga ako nung bata ako eh. Ang aga kong nagbisyo, ang aga kong nagdroga eh. <laughs> Okay. <laughs> Ganun siya, mga kapatid, ang lumanay niya. So, hindi ko narinig kay pastor yon at hindi ko narinig sa ibang pastor. Narinig ko yun sa mga miyembro na nagsasarili. Dahil si Brother Paul, yan, ang hilig niyang ano, bago pa lang siya, andun lagi, nagpa-fasting siya, mag-isa niya, walang guidance ng leader. Kaya ako no, nung gusto ko mag-fasting, first time ko, ang niyaya ko, yung youth president namin. Oh, kinausap ko yung youth president. Tapos, lumapit kami sa AMF pa noon, AMF president ng church. Kaya nung breaking namin eh, binisita nga kami. O, tingnan nyo, merong ano eh, merong mga leaders na nagmo-monitor pag doon tayo sa church. Doon kami sa church. Oh. So, pag nung alam niya na yung date ng breaking namin ng fasting, dumating siya doon, si brother, ano ba yun, pangalan nun? Nakalimutan ko na. May dala siyang mangga. Oh. Okay? May dala siyang mangga. Hinog na hinog na mangga. Yun yung pinang-break namin. Dahil may guidance ng, yan ang maganda sa church. Okay? So si brother, ano, yung Brother Paul, andun lagi sa bahay nila, nagkukulong, sabi nung nanay niya. Doon pala doon, nag-worship-worship siya sa Diyos. Hindi natin alam kung sa Diyos talaga. Tapos mamaya yun na, nagchuchung ching chung chang chang ching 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 chung chang siya. <laughs> Sumusulat ng ano, ng mga susulatin sa notebook. Tapos noong ma-invite ako noon, wala ako sa church. Okay? Kinento ng mga young people, sabi niya, "Kuya, alam mo nangyari kanina?" Ayan. Si Brother Paul, inuutusan niya yung pastor namin na ipangaral yung nakasulat sa notebook. <laughs> Dahil mensahe daw ng Panginoon. <laughs> Okay? Siyan yung mga na-encounter kong Kristo. Mga kapatiran na nagsasarili.
Yan, mga kapatid. Kaya mag-ingat po tayo. Mag-ingat tayo. Might as well do it in the church. With the church people. Para magkaroon po ng guidance sa atin. Okay, because the safest place to connect to our Lord is to be with the body of Jesus Christ. Ulitin ko, mga kapatid, ang pinaka-safe para ikaw personally ay mag-connect sa Panginoong Diyos ay lumahok ka sa katawan ng Panginoon. And that is the church of our Lord Jesus Christ. Amen, mga kapatid. At kahit po ako, I need the fellowship of the body. I am one of them. I am one of the church, mga kapatid. Kaya kahit kami, may fellowship kaming mga pastor, pero kailangan naming makakonect sa iba't ibang sangkap ng katawan ni Kristo. Amen. May general conference kami, may district conference, may sectional, meron kaming bi-monthly meeting, at kakatapos lang ng aming ministers outing and meeting, mga kapatid. Pero kailangan pa rin naming makakonect sa church.